Biryani?
Nakuha na yung biryani eh.
Wala tuloy dinakdakan. Bukas pa may dinakdakan. Mamaya pa na. Kami ng sabaw mamaya. Wala na yan. Mamaya, wala na yan.
Ubos na yan. Ang dami kanin eh, oh. Ang dami kanin.
12 yan.
Buksan mo nga ba kung ano mo. Nakalimutan ko cellphone ko. Okay.
Kay Kuya Nick yan.
Kaya Nick yan.
Kaya ito, oo. Sold out. Wala na. Ito, sabaw lang to. Sabaw na lang. Wala nang laman. Wala na. Ubos na.
Ubos na.
Ubos na. Wala na rin tao. Nakauwi ng lahat. Sakto, ubos na yung tinda.